Magandang araw mga kaibon! Isa na namang linyada dyan sa Bio Research Bio Pigeons na may ilang libong kalapati ang pag-uusapan natin ngayon. Sinasabing isang extreme long distance bird at sinasabi ring number one strain sa Netherlands at Northern Europe ng ilang dekada. Magandang araw mga kaibon. Ito ang Racing Pigeon Series featuring Bio Research Bio Pigeons. Pero bago yan, syempre magsha-shoutout muna tayo. Shoutout tayo kay John Paul Mantele o ang Pet Shop Line ng Dasma, San Vic Patolot ng Taal, Batangas. Shoutout sa inyo mga idol. At maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Syempre, shoutout din tayo kay Daniel Encanto at Rainiel John Lactao dahil sila ang nagsuggest na Van Wanroy Pigeon naman ang pag-usapan natin ngayon. Pero bago yan, wag po nating kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa ating YouTube channel. So nagsimula ngang mag-alaga ng kalapati itong si Jef Van Wanroy noong teenager pa lang siya. Ngunit hindi rin ito nagtagal. Bumalik siya ng pag-aalaga ng kalapati noong forty-two years old na siya. Taong nineteen forty-six yan mga kaibon, at this time ay seryoso na nga siya sa pag-aalaga at pagkarera ng racing pigeons. Sa isang village nga sa Netherlands, bumili siya ng ilan sa pinakamagagaling na ibon. Sa isang nagngangalang Stiggs ay bumili siya ng, ng ilang pure na Brickox pigeon at ilang magagaling na ibon mula sa kanyang kaibigan na si Dusard Duin. Isa pa nga sa pinagkuhanan nitong si Jef Van Wanroy ay si Fabri Senior Kumuha nga siya rito ng ilang Hansen stocks. At sa katunayan nga mga kaibon, yung mga famous black nitong si Jef Van Wanroy ay mula sa sikat na bronze o yung mga pula nga nito si Fabri Senior Isa pa sa pinaka-importanteng ibon sa loft ni Jeff ay ito ngang si Eleven, isang Hornstra hen na talaga namang tumatak sa kanyang loft. Kilala nga rin itong mga Van Wanroy Pigeons no, na magagaling sa mainit at headwind na karera. At sa loob nga ng labing limang taon na pagkarera nitong si Jef Van Wanroy, nanalo ito ng one hundred eighty-two na magagandang panalo sa two hundred forty-two na national race dyan sa Holland. Ilan nga sa mga ito ay yung nag-first at seven siya sa Saint Vincent, third at fourth sa F A O, second at ninth sa D A C, first, fourth, twenty-first, twenty-fourth sa Marseille, at syempre yung first at third niya nga dyan sa Barcelona. At napakarami pang minor prizes. At ang mas kahanga-hanga dito ay ang kanyang ibon ay hindi hihigit sa anim na pung piraso. So, unti lang yung ibon niya mga kaibon. After nga ng matagumpay na nineteen seventy race, no, sa kasunod nga na taon ay namayapa nga itong si Jef Van Wanroy, taong nineteen seventy-one. At gaya nga ng mga nangyayari sa ibang fancier na sumikat ang strain o nung bloodline nila, nakasalalay yan syempre sa mga bumili o nagkaroon nito.
Nung nawala nga itong si Jef Van Wanroy na gumimbal sa mundo ng racing pigeon, tatlo sa sumikat na nakakuha ng ibon itong si Van Wanroy ay sina John Hendricks, Anton Van Harin at ang father and son combination na si Joe and Van Hendricks. Ito ngang si Joe and Ben Hendricks ay nanalo ng International Barcelona gamit ang pure Van Wanroy Pigeon. Para naman kay John Hendricks, nakalugar at kaibigan ni Jef Van Wanroy, nang mamayapa nga itong si Jeff ay inoffer sa kanya ng sister-in-law nito ang lahat na naiwang ibon nitong si Jeff. Pero dahil nga sa dami at limited lang ang space nitong si John, ay tumanggi nga siya rito. Pero syempre, nakakuha pa rin siya rito ng mga ilang pure Van Wanroy Pigeon, kabilang na nga rito si Western Huis at ang sikat na si ninety. Isa pa sa sikat ay itong si Klein Donkery na tinaguri ang best pigeon in Holland, kung saan nga nilaban nga ito sa Barcelona sa layong eight hundred miles o humigit sa one thousand two hundred kilometers. Dalawang araw lang ang pagitan nung nilaban ito sa Orleans sa distansyang three hundred fifty miles o humigit sa five hundred kilometers. At naka seventieth place pa nga siya rito at ngayon nga ay pag-aari na siya ng Ponderosa Stud. Ito namang si Van Harin ano, ay nabili ang ilang pinakamagagaling na Van Wanroy Pigeons, kabilang na nga rito si Eleven, kung saan nagkaroon ng malaking impact kay Van Harin dahil ang mga naging anak nga nito ay nakatapos ng fifteen times na nasa top twenty sa national races. Ito ngang si Van Harin ay kinross ang kanyang mga Van Wanroy sa Aarden at Van der Wegen. Kaya nga nagkaroon ng espekulasyon noon na ang mga Van Wanroy ay mula sa mga pure Jan Aarden Pigeons. nineteen seventy-four naman, ito namang si Ben Hendricks ay nabili ang halos lahat ng ibon ni Van Wanroy. Kasama nga riyan ang lahat ng breeder at flyer niya. Ito ngang si Joe Hendricks ay malapit na kaibigan ni Jef Van Wanroy, kaya masasabing kilala niya ang mga ibon ni Jeff. Back in nineteen seventy, kumuha nga rin itong mag-ama na to ng ilang ibon kay Van Wanroy para gawing breeder, at isa nga sa mga nakuha nila ay ang Grand Dam o ang lolo ni two seven one na nanalo ng Barcelona noong nineteen eighty. Marami nga rin ang naniniwala na itong si Ben Hendricks ay ang tagapagmana at tagapag-alaga ng mga modern strain ng Van Wanroy. Naging successful nga rin itong si Ben Hendricks sa pag-cross ng mga Van Wanroy sa Janssen at Gromar Verbruggen. At ang mga naging anak nga nito ay naging successful sa three hundred to five hundred miles o around five hundred kilometers to eight hundred kilometers, kahit nga itong si Jef Van Wanroy ay kilala sa mga mas malalayong karera. Sa China nga, kilala itong Jef Van Wanroy bilang J B Hendricks Pigeon. Pinangalan nga ito sa ama nitong si Ben Hendricks.
So ilan nga sa mga notable na panalo ng mga Jef Van Wanroy Pigeon ay noong nineteen seventy, kung saan si Jef Van Wanroy mismo ang nagpalipad at nagkaroon ng malaking pangalan sa racing pigeon nga itong si Jef Van Wanroy dahil sa pagkakapanalo niya nga ng first sa National Saint Vincent gamit si Harty, anak nga nitong si Western Wee at ang sikat nga na si Famous ninety. Same race din, nanalo nga itong si Famous ninety ng seventh sa nasabing karera. Sumagama nga itong nanalo noong nineteen seventy. nineteen eighty-nine naman kay J B Hendricks sa Saint Vincent. Nag-first itong muli. At nineteen ninety-two sa Perpignan ay naka-first din ito at nag-twentieth place sa national race. Dito nga no kay Ben Hendricks, nineteen ninety-two, nanalo ito ng second sa Perpignan at nag-twenty-first sa national. nineteen ninety-four, nag-first ulit ito sa Saint Vincent. nineteen ninety-five, nag-first sa Dax. nineteen ninety-five nga ay nag-first din sa Barcelona at marami pang ang iba. At lahat nga ng karerang ito ay nasa napakainit na panahon. nineteen ninety-six naman, no, ay naibenta nga lahat ni Ben Hendricks ang lahat ng kanyang, uh, Van Wanroy Pigeon sa napakalaking halaga at mostly nga ay naibenta ito sa Asia. Kaya nga itong si Van Wanroy Pigeons ay kilala bilang J B Hendricks Pigeon sa China. Ang mga nitong si Ben Hendricks. At yan nga yung kwento ng Jef Van Wanroy Pigeon. At makikita nga rin natin yung linyagang yan dyan sa Bio Research Bio Pigeon. So sa mga nagtatanong kung magkano ang isang Jef Van Wanroy Pigeon dyan sa Bio Research Bio Pigeons, you may contact Sir Allen Lee. Yan, yung number na yan. Yan. Or pwede kayong sumadya sa Bio Research mismo, sa Bio Pigeons mismo, dyan sa Sucat, Parañaque. No? So madali lang niya makita, i-Waze nyo lang or i-Google Map, hindi niya kayo ililigaw. At yan nga yung kwento ng uh, Jef Van Wanroy Pigeon. Hanggang sa muli mga kaibon, maraming salamat sa pagsuporta.